Mahalaga na sa bawat hapagkainan ay may pagkain na maihanda. Pero ang palaging katanungan ay kung saan kukuha ng mga ito. Salat sa buhay dahil sa kahirapan. Pero dahilan ba ito upang hindi makapaghanda ng masusustansyang pagkain para sa pamilya? Ang kaalaman sa pagtatanim at agrikultura ang sagot upang ang kahirapan ay hindi maging hadlang sa kumakalang na sikmura. Ang kaalamang ito ay nagbibigay ng kapangyarihan sa mga komunidad upang malampasan ang kawalan ng seguridad sa pagkain at bumuo ng mas matibay na kinabukasan. Sa linggong ito, matutunghayan natin ang kwento ng mga magsasaka sa Bustos, Bulacan na natulungan ng proyektong Lawa at Binhi. Kabilang sa kanila ang pinakamatatandang magsasaka na hanggang ngayon ay buong lakas na nagbubungkal ng lupa para tiyakin na sa lamesa ay may pagkaing maihahanda. Ako po si Director Aldrin Fermin ng Strategic Communications ng DSWD. Kilalanin natin ang pamilyang Riobaldo na kabilang sa mga benepisyaryo ng Lawa at Binhi sa ating kwento ng pag-asa at pagbabago.
Sa bawat bunga at talbos ng gulay, katumbas niyan ang sakripisyo ng mga magsasaka sa buong maghapon, sa ilalim ng init ng araw, sa loob ng ilang linggo at buwan. Sa pagbisita namin sa bayan ng Bustos sa lalawigan ng Bulacan, nakilala namin ang mag-asawang Riobaldo na kabilang sa mga benepisyaryo ng Lawa at Binhi o Local Adaptation to Water Access and Breaking Insufficiency through Nutritious Harvest for the Impoverished.
Prior to the implementation of the DSWD, meron naman na talaga kaming mga prospect beneficiaries kasi nga yung project naman na to, meron din kaming mga ibang projects sa kanila. So may mga nauna rin tayo like yung mga solo parents, yung ibang organization. So alam na rin namin kung ano yung susunod na organization na priority natin. And then because meron din yung mga project natin sa CCCAM, so nakita rin naman na nila kung paano yung ginagawa ng DSWD when it comes to this kind of project. So parang hindi na rin bago sa kanila. So but ang bago dito is yung lawa kasi may kailangan kami na lawa na i-provide.
Layo ng proyektong ito ng Department of Social Welfare and Development na tulungan ang mga komunidad na labanan ang epekto ng climate change sa pamamagitan ng pagtuturo sa mga benepisyaryo ng kaalaman sa agrikultura at pagbibigay na rin sa kanila ng kita mula sa 20 araw na pagtatrabaho sa bukid na tinawag na Cash for Work.
Una po na to ay nagsagawa po muna ng training with region office po ng DSWD. And then yung second day, in-invite po namin yung municipal agriculture po para po magbigay ng mga tips and then mga guides po sa tamang paghahalaman po o paggugulay po dito sa amin. Ang nakuha po ng mga beneficiaries po ng LGU Bustos ay nagmula po sa sektor ng mga TODA o mga tricycle driver. Sumunod po yung mga sa sektor ng senior citizen. And then sa sektor naman po ng mga samahan na may kapansanan o yung PWD po. Katuwang po din namin ang Municipal Action Officer kung saan po yung mga nutritional scholar o yung mga LLN po namin, sila po yung naging leaders po sa bawat site po na ginawan po namin ng proyektong Lawa at Binhi. Sa pag-iimplementa po na to, bali po yung mga seedlings po ay nagmula po dun sa Agriculture Office ng Bustos. Nagtulong din po para dun sa mga pataba. And then yung iba naman po, may counterpart din po yung mga benes po namin kung saan nagdagdag po sila ng ibang seedlings, nag-ambagan po sila or nag-contribute po sila. Nagdala din po sila ng pataba or mga organic. Mostly po kasi yung ibang bene namin na mga tricycle driver ay mga magsasaka din po dito sa aming bayan. Hanggang kumpleto na po namin yung 20 days. Medyo mahirap dun sa una dahil bakanting lote lang po ito, tapos puro matataas na damo. Kailangan po namin gumawa ng lawa. Yung mga TODA members na iba, ang mga 50, sila po yung inassign ko po doon sa lawa kung saan sa loob ng 20 days, puro yung lawa lang po yung kanila pong gagawin. And then, after the implementation, tinuloy po ng mga benes po na alagaan yung taniman po na gulayan dito sa amin hanggang sa ngayon po. Meron po silang logbook, doon po makikita kung sino yung nakatoka doon sa araw na yon at kung ano oras siya pumunta. Meron din silang logbook para sa mga ani. And then, yung mga naaani po ay sinasama yung ibang part doon sa mga feeding program po ng nutrition office. And then, yung iba naman po ay pangkain po sa pamilya nila. And then, yung iba po na ibebenta, yun naman po yung iniipon po nila para masustain, pambili po ng panibagong seedlings kung sakali pong magpapalit na po ng mga gulay po dito.
Ang proyektong Lawa at Binhi ay sustainable o napapanatili at naipagpapatuloy kahit tapos na ang proyekto. Ang mahalaga ay mapakinabangan ito ng mga benepisyaryo sa mahabang panahon.
Nakatulong siya kasi yung pagdating sa food security. So yun yung number one na nakatulong sa mga Bustosenyo. Kasi ikaw na yung nagtanim, ikaw din yung kumain nung tinanim mo. And malaking tulong siya dun sa family, lalo ngayon mataas yung price ng gulay. Alam naman natin yan kasi nagbagyo. So yun yung ano, na hindi nila masyadong naramdaman, lalo na yung mga beneficiaries, yung tumaas yung gulay. Kasi parang pinupulot lang nila yung gulay eh. Kasi nandun na. We try to meet them once in a while para kamustahin din sila. We were able to build rapport with the beneficiaries din. So para mas na-appreciate nila eh. Na-appreciate nila yung ginagawa nila. And I think yung ownership ng project, yung isa yon sa mga contribution bakit nagkaroon ng sustainability yung project na ganito.
Ang pamilya ni Tatay Juanito ang nagmamay-ari ng lupang sinasaka ngayon ng mga benepisyaryong magsasaka ng Lawa at Binhi sa kanilang komunidad sa bayan ng Bustos, Bulacan.
Nag-start po kami noong July 20, 2024 hanggang sa loob po ng 20 days yung pong aming binaba sa amin. Pero po after po nun, dire-diretso pa rin po namin pinagtulong-tulungan ng mga miyembro na maging maganda at maayos po yung aming mga pananim. Malaking bagay po talaga at malaking tulong po sa bawat isa.
Boluntaryo nilang ipinahiram ang lupa para sa proyekto na nagsimula noong July 1 hanggang 20, 2024. Ito'y upang mapakinabangan at makapagbigay ng kabuhayan sa mga kabarangay.
Nakatulong nga pangkain, pantinda, minsan eh, mga kapitbahay ko rin eh, pagkala ka ni, pahingan mo ka ako ng ilang talong, pang ano, okay lang sa akin yun eh. Hindi ko naman kayang kainin lahat yan.
Paniniwala ni Tatay Juanito, agrikultura ang dapat bigyan ng prioridad ng lahat dahil dito nanggagaling ang mga inihahain sa mga hapagkainan.
Sabi ko nga sa mga ano riyan, mga kahit nakapraso, magtanim. Eh, palibasa, yung iba mga ano eh, alang hilig eh. Dito lang sa lugar na ito, malawang naman bakura ay magsipagtanim eh. Sa mahal ng gulay ngayon eh, kinakailangan na umisip tayo ng paraan para makapagtanim ng halaman. Kahit anong gulay, pwede itanim. Basta tumutubo. Konting alaga lang.
Mura na. Malaking kabawasan sa kanila yon ng gastos.
Dahil sa nasa isip at puso ang agrikultura, nakaisip ng paraan si Tatay Juanito laban sa mga peste sa halaman gamit ang mga materyales sa paligid na pwede pang gamitin tulad ng boteng plastik.
Yung gamot na binibili rin yan eh. Gagawa ka niyan, pipisikan mo yun, pagka nadikit yan, hindi na makakaalis yun. Parang pandikit ng langaw, ganun.
Gamit din ni Tatay Juanito ang natural na sangkap sa pagpapataba ng lupa.
May organic. Ayun nga, kamukha yung tayong manok. Organic yun eh. Kagaya na buhok na matagal na riyan, magagamit na.
Sa dulo ng lupain, naroon ang pinagkukunan nila ng tubig na ipinangdidilig sa kanilang mga pananim. Malaking tulong ito lalo sa panahon ng tag-init kung kailan nagiging kakaunti ang tubig sa mga poso.
Malaking malaking pasalamat at ako'y natulungan dito ng malaki. Sa loob ng San Linggo, natamnan namin lahat yan eh. Kamukha nito eh, dati puro sitaw to eh. Isang hilera, puro sitaw yan. Malaking pasalamat ko nga sa DSWD, sa programa nila at malaking tulong ang nagagawa. Maging sa mga kasamahan ko riyan, mga nagsipagtrabaho riyan, nagkaroon sila ng hanap buhay. Kahit kaunti, nabahagi sila. Malaking bagay na sa kanila yun. Kaya malaking malaking salamat sa inyo mga namumuno.
Kabilang sa mga tanim na gulay ni Tatay Juanito ang talong, sili, patola, okra, sitaw at mustasa.
Kumain ka ng gulay para lumakas ang katawan nyo.
Plano ng mga benepisyaryo na ituloy-tuloy ang proyekto dahil bukod sa napagkukunan nila ito ng pagkain, nabibigyan din sila ng maganda at produktibong libangan. Binigyan tayo ng mga biyaya sa paligid upang ating pagyamanin, kasabay nito ang pagpapatuloy ng bawat pananim. At sa bawat pananim, may isang buhay na magbabago. Pagbabago na magdudulot ng pagbawas sa kagutuman at kahirapan.
Naway lagi nating iisipin na sa bawat isa sa atin ay may responsibilidad na pangalagaan at palaguin ang kapaligiran. Ipagpatuloy natin ang pagpapayaman ng agrikultura upang suklian din ito ng pangangailangan natin sa pagkain.
Bago po kami magtapos, ay nais po naming magbigay ng taus-pusong pasasalamat sa bumubuo ng award-giving body ng Presidential Communications Office para sa parangal na ginawad sa ating programa. Nakamit po ng Kwento ng Pag-asa at Pagbabago ang unang karangalan ng natatanging Public Service Campaign Award sa National Government Agencies category sa kauna-unahang parangal Gawad ng Kahusayan sa Komunikasyon Pampubliko na nilahukan ng 14 na state communicators kamakailan. Muli, maraming maraming salamat po sa pagkilala sa aming programa. Asahan niyo po na pagbubutihin po namin ang paghahatid pa ng mga kwento ng inspirasyon mula sa ating mga kababayan na natulungang magtagumpay ng aming kagawaran. Ako po muli si Director Aldrin Fermin na nagpapaalala na sa bawat hamon ng buhay, ang DSWD ay patuloy ninyong magiging kaagapay. Hanggang sa susunod na Martes, abangan ninyo muli ang isa namang kwento ng pag-asa at pagbabago.